Magmula noong huling natalo si Reinier De Ridder sa rematch nila ni Anatoly Malykhin noong March one, twenty twenty-four ay hindi na siya lumaban pa sa OneChampionship. Gayunpaman ay muling nagpatuloy ang kanyang sunod-sunod na pagkapanalo sa middleweight division nang lumipat siya sa U F C. Pero bago siya napadpad sa U F C ay lumaban siya sa U A E Warriors noong July twenty-seventh, twenty twenty-four, apat na buwan ang nakalipas mula sa huling laban niya sa OneChampionship. Nakalaban niya si Magomed Murad Kasaev kung saan tinapos niya ang laban sa pamamagitan ng round one technical knockout sa loob ng two minutes twenty-four seconds. Si De Ridder ay nakapagtala ng tatlong laban sa U F C at ang dalawa dito ay natapos sa pamamagitan ng submission at isang technical knockout. Kahit unang sabak pa lang ni De Ridder sa U F C ay ginawang co-main event agad ang kanyang laban. November nine, twenty twenty-four ang unang laban niya sa U F C kung saan nakalaban niya si Gerald Meerschaert. Nakapagtala ng thirty-seven wins, nineteen losses. Mayroon siyang six K Os, twenty-nine submissions at two decisions. Kahit isang U F C veteran na itong si Gerald ay nagawa itong talunin ni De Ridder sa pamamagitan ng arm triangle choke sa round three. January eighteenth, twenty twenty-five, isa pang U F C veteran ang kanyang nakalaban. Si Kevin Holland ay nakapagtala ng twenty-seven wins, thirteen losses, fourteen K Os, eight submissions at five decisions. Sa loob ng three minutes thirty-one seconds ay tinapos ni De Ridder ang laban sa pamamagitan ng rear naked choke. May three, twenty twenty-five, nakalaban niya ang isang undefeated na si Bo Nickal. Nakapagtala ng seven wins zero loss bago sila maglaban. Nakapagtala ng two K Os, four submissions at one decision. Sa ikalawang round, tinapos ni De Ridder ang laban sa pamamagitan ng technical knockout na siyang nagbigay ng unang talo kay Nickal. Mula sa nineteen wins two losses ay umakyat sa twenty wins two losses ang kartada ni Reinier De Ridder.